Gabi lang po, pero hindi makate. Alright, mga kamandirigma. Isa pong mapagpalang araw sa inyong lahat, mga katropa. Kakaiba na naman ang ating lulutuin dahil ito ay espesyal at siguradong mapapatakam kayo sa ulam na ito.
Wow.
I-prepare na rin natin yung mga sangkap na ating kakailanganin, katulad ng bawang, luya, sibuyas at saka sili. I-slice na rin natin yung karne na ating pangsahog at kahit anong klaseng karne ay pwedeng pwede dyan. Basta meron itong kunting taba dahil ito na rin yung magsisilbing mantika ng ating lulutuin.
Wow.
Ilatag natin ito sa basement ng ating lutuan, kasabay na rin ng mga ibang sangkap katulad ng luya, sibuyas, bawang at sili. Isunod na natin na ilagay yung mga gabi, partikular na itong uh, kanyang mga talbos. Hinati lang natin ito sa dalawa at ito ay fresh na fresh.
Yes!
Kalahati muna yung isalansan natin sa ating kaldero dahil lalagyan muna natin ito ng mga natitirang sangkap. Pagka naisalansan na natin lahat ng mga gabi, ay ilagay na natin yung mga natitirang sangkap. Toppings, kumbaga. Ang purpose niya kung bakit ganyan yung proseso ay para hindi madalas yung paghalo natin na siyang sanhi ng pagkate. Lagyan na rin ng konting toyo at saka tubig. Ito yung magsisilbing moisture habang niluluto natin ito sa mababang apoy or slow fire. Takpan natin at hayaan natin kumulo ng sampung minuto bago natin na bubuksan. O ayan, ganyan na po yung itsura. At sa puntong yan ay pwede na rin nating haluin ng dahan-dahan o kumbaga baliktaran lang. Abay, dahan-dahanin lang natin yung paghalo. Lahat nga naman kasi ng pabigla-bigla ay masakit, di ba? Takpan lang din ulit natin ng dalawang minuto bago natin timplahan ng kunting asukal. Ito ay pambalanse lang natin sa suka na ilalagay natin. Tuba, all the way from Tagum City.
Yes!
Dati-rati nung uh, kami high school pa, alam nyo ba yung galyang na gabi? Uh, lagi namin itong ulam. At ganito lang yung teknik na ginagawa namin. At uh, sobrang effective nga, hinding-hindi siya kakate. Okay, tikiman time! Namit! And so ayan na po. Ano pang hinihintay natin? Kain na tayo!